Yan guys. Yan, pitas na naman kami mga idol. Pipitas kami ng mangga yan na mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Oh, lalaki na mga idol, mga mangga, magugulang na mga idol. Baka gusto niyo bumili mga idol, mamili na kayo ng mangga pang alamang mga idol, masarap yan. Yan oh mga idol oh, yan pa, isang sako mga idol. Oh, pangalawa to. Tapos ayun, may kalahati doon mga idol. Ayun yung isa mga idol oh, namimitas doon mga idol. Yung isa mga idol, andun sa bubong mga idol oh, ayun oh, namimitas. Si Kwan yun mga idol. Si Wangbo yun mga idol, si Wangbo. Ayun din yung isa mga idol oh. Nagba-vlog din si Kwan mga idol, si Double Cats mga idol. Ayan mga idol, nandito kami ngayon sa taas ng puno mga idol oh. Ayan mga idol. Ayan mga idol, ayan yung puno niya mga idol. Ayan. Ayan mga idol, medyo mataas din mga idol. Mataas din yung puno mga idol. Ayan. Ayan mga idol oh, lalaki na ng bunga mga idol. Ayan, magugulang na mga idol. Ayan, medyo masarap to mga idol, mga Indian mango, matamis-tamis mga idol. Ayan. Kaya PM nyo ko mga idol, ano mga idol. Kung gusto nyo bumili, PM nyo ko mga idol. Mag-message na kayo mga idol sa akin mga idol, kahit ilang kilo mga idol ang bibili nyo mga idol, bibigyan ko kayo mga idol. Kaya mamili na kayo mga idol. Murang-mura lang mga isang kilo mga idol. Ah, yan mga idol. Yan mga idol, what's up mga idol? Ayan. Yan mga idol, bili na kayo mga idol. 30 lang kilo mga idol. Ayan. Ayan, what's up mga idol? Ayan, what's up mga idol? Ayan. 30 lang isang kilo mga idol. Ayan. Ayan mga idol oh, maganda. Ayan mga idol, mga Indian mango mga idol. Yan. Kaya maggisa na kayo ng mga alamang mga idol. Ipang ano nyo sa alamang mga idol. Ayan. Kaya yan mga idol. Magbababa muna tayo ng Indian mango mga idol. Sige. Shoutout na lang mga idol.